Ayan mga boss, disclaimer muna tayo. Oh, sige, yan idol, oh. Dito tayo ngayon sa Padre Garcia, oh. Isang ano to?
Luz. Luhin.
Pare, magkano ang ano mo din eh?
two five na lang pare.
two five. Oh, yun, sa presyon two five naman ay sagad na yun.
Sagad na yun pare.
Sagad na sa presyon two five. Ilang buwan na ito?
Isang taon na.
Ah, isang taon na. two five ang presyo mga boss. Presyong lima mga boss. Ah, may linyada ng Golden Boy. Ah,
Golden Boy Raptor.
Golden Boy Raptors pala ang ano nito, linyada. Presyong lima mga boss. Ayan mga boss, isang binabay. Oh. Video lang tayo mga boss. Medyo ma kaunti ang mga nagdala ng manok. Isang heni na black leg. Babawasan pang kaunti. Budget meal. May presyong tatlong libo, babawasan ng kaunti mga boss. Ayan. Puti naman ang paa. Ere kapatid ano. Sabi natin kapatid, pero magulaw-gulaw. Ayan mga boss. Ayos. Ito mga boss, dala ni ng ating mga kaibigan, mga tagaliliw. Ayan. Isang dalusapi na yellow legged. Ito dark leg. Videohan natin dito yung mga quality. Ito mga bossing ay may presyong ano, fifty-three five. Paglahatan daw two five bibigay ni boss. Ayan, S B R mga boss. Oh. Ayan mga boss. Oh. Ah, isa pang dalusapi na put, dilaw ang paa. Nasa dulo po yung ano, bulik na green legged mga boss.
Ayan, isang isang talisahin na dark leg mga boss. Bossing, magkano presyo din eh? Tatlong libo. Presyo tatlong libo. Ayun, isagad na bossing. Tatlong libo. Ayos, boss. Pare mga boss, isang pumpkin, oh. May tawad na two five. Pag yung mga halagang tatlong libo, ibibigay daw ng may-ari. Dalawang paa mga bossing. Ayan, oh, gray up. Pare mga boss, pangganador lang daw. Magkano din eh, kuya?
one eight lang.
one eight ang presyo.
Quality oh.
Yan. Binibigay ng presyong one eight mga boss.
May diferensya kanan.
Oh, ito mga boss, is dalawang bulik na ano, binibigay ng six five, dalawang bulik. Yan. six five dalawa. Para yung isa mga boss. Ah, ito yung isa. Ito, isang puti naman, dalawang paa mga boss. Oh. Hindi natin alam kung anong linyada nito, pero mga boss ay ang presyo nito ay ano, nasa nasa four five daw ang ano nire. Kung isasagad. Yan, mga quality mga boss, oh.
Ito may presyong apat na libo. Ayan mga boss, oh. Magkaiba ang kulay ng paa dito mga boss. Sota kung tawagin to, sota. Ayan mga boss, oh, gray naman oh. May presyong lima ere. Mga bossing, limang libo ang presyo. Gray na dilawang paa. Regular gray. Ito naman may presyong tatlong libo mga boss. Ayan mga boss, uh, like and subscribe ulit sa ating YouTube channel. Tayo nag-update ngayon ay araw ng, ng Martes dito sa Padre Garcia. Ah, uh, October fourteen ngayon mga boss, October fourteen. Ito grade pa mga boss, oh, dark leg. Presyong lima rin na rin mga bossing. Nego. Oh, yan mga boss, yung mga nakalatag ditong mga pambenta ng manok dito sa Padre Garcia. Ayan. Presyong five five. Isipin natin mga bossing, oh. Ayan, oh, boss. Ito, oh. Presyong five five. Ito pa mga bossing. Sini ba lang?
Ayan. Anong ano ito? Linyada ito? Melson Gray. Melson Gray. Ayan, mga boss. Presyong magkano rin, bossing? Presyong apat? Negotiable? Negotiable sa presyong apat. Ayan yung mga nakaparadang manok dito mga boss. Oh. Dirty Gray. Presyong tatlong libo mga bossing. Ha? Tatlo? Tatlong libo S B R. Ah, quality po mga boss. Presyong tatlong libo mga bossing. Ah, ito mga bossing, tayo ay magpapaalam na ulit. Dito natin tatapusin ang vlog natin. At tayo ay sa susunod na Martes na ulit tayo mag-upload at mag-update ng mga presyohan dito ng mga manok mga boss. Ayan. Like and subscribe ulit sa ating YouTube channel mga bossing. Salamat.